Maayong hapon! Ting-uli na pod sa mga trabahante. Maayong hapon! Ting-uli na pod sa mga taxpayer, no? Eh, kabalo ba mo sa latest karon? Ha? O sa Cebu ba? No? Imagine ninyo, naglinog. Asa ang presidente? Wala pa moadto o nakauna si V P Sara. Niadto si Bongbong Marcos. Namaligay no og tag twenty kilo ang bugas instead na <laughs> dapat <laughs> relief goods na lang ang tana. <laughs> Ay, nabuot yun. <laughs> Asa man gyud ang buta na inyong presidente? Oy, kinsa may nagboto ana? Pagkaway utok. Imagine, no? Nasalanta na sila ng kuan. Linog. Papaliton pa og tag twenty kilo sa uy, hatag na lang di ay. Eh! Ah, pagka pagkabo na. Ambot. Ambot na lang gyud. Kinsa ka nagboto ana? Kinsa may nagboto ana siya ha? Ha? Mangutan ko ninyo. Kinsa may nagboto ana ka Bongbong? Nganong grabe man na siya kamoron. Eh. Instead na ipanghatag na lang na papalitan pa yung nag twenty, may na lang na nag twenty na kilo ng bugas, palitan lang nila sudan o tubig. Kato na dito, sige ra pa picture. Eh. Purbida. Wa gyud ayo, why ayo? Marcos pamor. Pagka.